Ryan, oh, it's time oh, to do fast talk. Sumayo oh, ka. Ito okay. yung tradisyon namin na Ryan. Sumayo ka. Bakit kuya dyan magpulong? Fast talk. fast talk. At sundan mo ako kaya saan. Ganito tayo mag-fast talk. Kung saan ako pumunta, pumunta ka rin doon. Oh, okay? Baka oh. okay. punta ka sa ABS? Ay, hindi Okay? Oh Ryan, our time begins now. Opa, Papa. Papa! Sumunod ka sa Papa! Kabudol, kabulol. Bulol! Okay. Pilipinas, Korea. O, Pilipinas! Pretty funny. Dirty! Thirty. Pretty. <laughs> Pretty. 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 <laughs> Pretty. Showbiz, non-showbiz. Non-showbiz. Ramen, ramyun. Ramyun. Ah, uh, kung ulam ka, ano ka? Ah, uh, avocado. Kung uh, alak ka, uh, ulam. ano ka? Uh, ulam. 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 Ulam, durian. Ah, uh, uh, ulam, prutas Ah, uh, sinigang. Okay. Uh, Masim. Show, show your pa-cute na face. Dito. Show, ba? ano, anong pakita ko? Pa-cute na face. Ah, uh, face. May... Okay. Ah, uh, show your angry face. Arr! Angry. Show you in love face. In love? Ah! Sa it's show time, sino ang hinihingan mo ng advice? Advice? Kuya Joe! Sa it's show time, sino ang inuutangan mo? Vice, ganda! Sa it's show time, sino ang mas mabango sa'yo? Lahat sila mabango sa akin. Artista na niligawan mo noon. Hoy! Hoy! Sabihin mo na. Hoy! Sabihin mo na. Uh, Artista na nang busted sa'yo. Ay! Uh, dami sila! Dito ka na. Dito magsisi kayo! Ang <laughs> dami nyo! <laughs> Kapag gawa kayo ng group chat! <laughs> lights on or lights off? Ito ah, na. Si light on. Okay. <laughs> happiness or chocolates? Ha? <laughs> huh? Happiness or chocolates? So, boy! Happiness or chocolates? Dito boy! Sumagot ka. 32 na ako. Happiness. Uh, best time for happiness. Ha? <laughs> huh? Oh. Pag umuulan. Oh. Complete the sentence. Ako si Ryan Bang. Ako ay? A ako si Ryan Bang. Ako ay nasa GMA na yun. Oh. Oh. Halimbawa lang, Ryan. <laughs> nabigyan ka ng chance. You were given a chance to do a movie. movie. Sino ang leading lady mo na taga GMA? Ryan. Anet Gozon. <laughs> <laughs> oh! oh. oh. <laughs> <laughs> Mukha siyang Korean! Mukha siyang Korean! <laughs> Mukha siyang Korean! Bakay kami! Alam mo? Mukha so, siyang Korean! Marunong ka pumili! Oo! Oh, Iba uh, ka! Leading lady! Oo! Oh, oh. Oh, Para, oh, para oh. pakasa, pakatapos ng fast talk, 24 oras, 5 hours, teleserie namin. Siya yung boss. Eh? may tanong lang ako sa'yo. Ano ba ang uh, pagkakaiba ng Korean girlfriend at ng Filipina girlfriend? Ah, uh, ang Korean girlfriend, selosa. Ang pinay ah? most jealous. <laughs> <laughs> Pero maalagaan kasi mga pinay. Okay. Uh, -oh. uh -huh. Ma mas maalaga. Mas maalaga. Okay. Mami. Doon na tayo sa ano, doon na tayo sa hmm. payo. Uh John, ko may bibigay kang payo na may kinalaman sa relasyon kay uh, Ryan, ano 'yun? Um siguro kailangan niya ano, tatagan yung sarili niya pagdating sa love life. Kasi si Ryan, kapag minsan all out talaga Dali ma in love pa. Yeah. So, ayoko na magkaroon ng depression kapag nabigo. So, kailangan maging matatag siya ron. Kailangan mag, ano yan, uh, niya yun as experience. Okay. Ikaw, uh, Ryan yes, kung meron kang isang tanong uh, kay uh, Kuya Jong, na may kinalaman sa buhay, sa pag-ibig, ano ang gusto mong itanong? Kuya Jong. <laughs> <laughs> na, kasi naghingi ako advice. Kuya Jong, meron ako nililigawan. Saan ko siya idalin? Dinala ko sa Cloud9. Parang hindi siya natuwa. <laughs> ah, sabi ni Jong, dalhin sa Cloud9. Okay. Cloud9, natakot ako sa high. Gumagalaw yung, yung, yung ano, gumagalaw yung tulay. okay. <laughs> oh, pero maganda yun, di ba? Bu buong Metro Manila, kitang-kita mo. Buong Metro Manila, nakita ko kasi Basang basa kami sa tulay. Pero thank you so much, Kuya Joe. Ang galing niya mag-advise. Binibigay niya sa akin mga lugar. Dali mo, Ryan, doon. Dali mo, Ryan, doon. At sinusunod mo naman. Sinusunod mo naman. Anong sabi niya? Sabi niya, best date in her life. Wow. Magaling mag-advise. Thank you, Kuya Joe. I love you. Ang mga kumedyante daw, ma-appeal. Ma-appeal? This is, you know, a perception by many. Of many. Na pag kumedyante, ma-appeal sa girls. Totoo. Uh, parang hindi. Oh, para <laughs> parang hindi. Hindi nga. Pero na sasabihin ko yung kwento, ikaw din. Uh, pero na uh, Tito Boy, parang uh, may yung nililigawan ko, parang nakita ko parang siya na. Oh, wow. uh, nung first time ko siya nakita, parang may spotlights. May spotlight. Oh. So you're 32, uh, nasa isip mo na, you wanna get married na? Oh naman, Tito Boy. Uh, so, I'm, I'm, ready to settle. Wow. Mangyayari ba ito ngayon? Nakaipon na ako, Tito Boy. Proud ako oh, yeah. sa'yo, John. Bata pa lang sinabi mo sa akin, Ryan, mag-ipon yes, ka. Yes, sinabi ko oh, yun. Kaya naka na ako dito, boy. So, I wanna live my life forever here in the Philippines with my forever Filipina. Wow. Oh. Wow. Pinakilala mo na sa mama, sa papa? Kilala ko sa FaceTime. Ah, uh, FaceTime. FaceTime. That's good enough. Yes. Pero, so, uh, ano ang reaksyon ng mga magulang mo sa kanya? Ah, uh, ah, uh, ah, uh, bilisan mo na bago siya magising. <laughs> Bawa ko sa mauntok, bilisan mo na, ha?